Jeng! Good morning mga kadyo. Eto, papunta tayo ng Marikina. Meron tayong pupunta na na bahay kung saan marami siyang alaga. Meron siyang pet na madami. Ngayon, alamin natin mamaya yan mga kadyo. Okay, let's go mga kadyo. Morning. Hey. Mga kadyo, dito tayo sa overlooking sa OL. Ito na yan, Sumulong Highway. Okay, let's go.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.
Ay, ba? May aksidente pa ron. <clears throat> May aksidente pa ron mga kadyo. Aksidente. Sumalpok sa poste yung Innova. Ay nga tayo mga kadyo. Pagka magmamaneho, kailangan alerto. Alerto 24.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm
Yun mga kadyo, dito tayo sa may ano, bago magmasinag, malapit na. Tapos na tatawid tayo, papunta na Marikina. Okay, let's go mga kadyo. Morning. Sa lubong. Ayan na, matawid tayo ng Masinag. Ito, pa Marikina to, pag dire-diretso lang to, Marikina. Okay, let's go mga kadyo. Ayan mga kadyo, dito na tayo sa tulay, sa Marikina. Tatawid tayong tulay. Tapos malapit tayo sa bahay nung pupuntahan natin. <coughs> Ayun mga kadyo, malapit tayo sa bahay nung ano natin, nung pupunta natin. Si Ma'am Rhoda. Ano? Medyo nakalimutan ko eh. Saan nga ba yung bahay niya rito? <laughs> Pero dito na banda yun. Kaya, saan ba yun? Isa-isahin natin. Sabi na yun eh. Dito na banda yun eh, bahay. Dito na tayo. Ah, ito. Ito na. Ano nga ba? Ito ang kabila. Ito pala. Ah, ito pala yung bahay.
I am Catwoman. Hear me roar.
Yun. Let's go mga kadyo. Ano yung bahay nila? Tao po. <clears throat> Yun. Ayun, dito tayo sa bahay ni Ma'am Imelda. Pwede rin Ma'am Rhoda. So ito po siya, yung nag-aalaga ng mga pusa. Hi, Ma'am Imelda. Morning.
The thought of busting Batman makes me feel all dirty.
Ma'am, ito, anong lahi po ito, ma'am?
Siamese.
Siamese. Pero parang kamukha niya itong dalawa eh, no?
Oo. Ay, kasi isa ang nanay niya, ang tatay niya eh.
Ah, yan po, Siamese po yan.
Oo, mga, ito may pagka-mix na siya ata.
Ito po mga to. Mix. Ayan, malaki oh. Ito malaki si Snow.
Oo, kasi nakapon na siya.
Ang laki oh.
Saka wala siyang sarap ng buhay niya. Kaya niyang matulog ng more than 18 hours.
Talaga? Ilang ano po siya? Ilang ano po yung taon niya na? Ilang taon na siya?
2018? Nang baby pa siya noon.
2018. So mga ano siya, mga 5 years mahigit, mga ganun.
Mukha pa siyang, oo, mukhang pangit pa siya noon.
Yan, ganda oh, taba oh.
<laughs> Ngayon, ito na siya.
Oo.
Nasa more than 5 kilos na siya.
Ito, maamoy-amoy pa oh.
Ito si Sai. May nag-iwan lang.
Ito yung ano to eh. Malambing to eh.
Oo. May nag-iwan. Ewan namin, basta nagising nila kami, andyan na siya sa halaman. Mga maliit pa lang siya.
Ayan oh. Ito tatlo.
Parang hindi kami tao.
Ang gaganda oh.
Kasi Shadow.
Ay, ito isa, yung itim.
Halika dito, bebe.
Yan ma'am, sino po yan ma'am?
Ito si Shadow.
Shadow. Black na black oh.
Pero malambing yan.
Yan po ba ma'am yung sa Eveready?
Oo.
Ano po ma'am lahat yung pusa nyo alaga?
<laughs>
More or less mga
Di ba sabi ng dos, ako pagkakaano ko, nasa more than 20 plus. Pero sabi ng daughter ko, di ba nasa 30?
parang nasa 30 ano?
Gotta go.
Kasama yung mga baby kasi.
Oo, hindi ko kasi siya <laughs> na hindi ako na-update.
Hindi ba?
Basta pagka nagpe-prepare na ako ng pagkain, o kaya kunyari bumili ako galing outside. Eto kahit sa nandun niya, lalabas siya para lang pag naamoy na niya.
Si Snow.
Chicken yan eh. Chicken Joy.
Snow Chicken.
Si Snow yan. Sungit yan eh. Teka, may kukunin pa.
Sige, ma'am. Ayun.
So, hello. Ito po si Shadow. 1 year and 2 months. Mix siya ng Siamese and puspin. <laughs>
I don't know about you, Miss Kitty, but I feel so much yummier.
Ganda ah.
Yes. Tama, malambing siya.
Tapos itong isa.
Ito po si Snow, Siamese Himalayan. Mag 4 years old.
4 years old. Laki, no?
Ang laki.
Dahil araw niya kinapon.
Kinapon din kasi maraming benefits ang kapon.
Ah, okay. Mabubuhat mo ba?
Oh.
Ayan. Yan, ano po, laki.
Tapos favorite niya humiga sa kama. <laughs> Yan.
Yan. Ano to? Ah, Himalayan, ano? Himalayan.
Yes po.
Hindi naman siya salt. Hindi naman.
Hindi naman.
<laughs>
<laughs> Eh di wow! Ay.
4 years old.
Yes po.
Na Himalayan cat.
Mm-mm.
Tapos itong isa, magkamukha, no?
Ito baby niya po. First baby niya to.
Anak niya, ang nanay niyan,
Andun po sa loob eh. Hindi kasi sila magkakilala. <laughs> Ito naman si Cloud. First baby ni Snow.
si Cloud. Ayan.
Himalayan din. Ayan. Hello.
Ang pagkakaiba niya, meron siyang sa paa.
Meron din to. Nagmana siya dito eh.
Ayun, may isa pa ron. Ah!
Ito si Celine. <laughs>
Natapang.
Ito, iba ito. Ibang hindi yan Himalayan.
Oo, ito yung Siamese.
Ayan, oh. Pula ng mata, oh. Oo. Oh, nakain mo ka ba?
Si Celine to, di ba?
Yes, kaya. <laughs>
Ay, si Sky pala. <laughs>
Ito yung
Yan yung binili namin.
sa Sky.
Ng baby pa lang nung time na namatay yung unang ano, eh nag-iiyakan sila.
O yung, oh.
Ilang linggo nilang
3 years old na siya.
Kaya bumili kayo.
siya yon.
So,
Hello.
Yan, mother cat na, yan yung pinaka, eto, anak niya to.
babae, ano.
Oo.
Saan na anak niya to?
Oo, nakailang anak na ba siya?
Pangatlo.
Hmm.
Yan.
Sa pagkain, di ba, syempre, catfood. Tapos yun nga, minsan mag-search din sila kung ano yung maganda, di ba?
Hmm.
Yun nga, may nag-ano nga kasi sa akin ng kalabasa sa liver and chicken. Then, ginawa ko, eh, nagustuhan naman nila.
Ano po yung mga catfood na pinapakain niyo?
<clears throat>
Para yung mga nanonood, di ba? Pwede lang gayahin.
Ano, sila, mix sila kasi eh. May meow. Nung maliliit sila, power kitten.
Mm.
Tapos Aussie. Tapos yung ngayon, may cuties sila, merong meow mix, iba-iba.
Iba-iba rin. May, hindi rin yung isang brand lang.
Mm. Hindi, kasi parang ako yung nagsasawa. <laughs> Kaya
Baka sabi ng pusa, ano ba naman to? Paiba-iba yung pagkain. <laughs>
<laughs> minsan pinapatry namin ng iba. Ayun.
Pero lahat naman po yung binibigay nyo, talagang kinakain naman nila.
Ay, yung iba hindi.
Yung iba parang,
Mapili, lalo na pag mura. Parang alam yun, yung meow mix, yung sa Cuties, ang pinakagusto nila yung, ano ba yung tuna, yung parang donut.
ano yung pinakagusto nila ma'am na pagkain? Meow mix. Oo.
Yun. So, yung Aussie medyo okay naman. Tapos, kagabi meron uli akong bagong inano, yung special cat, medyo nagustuhan nila.
Oo.
Kaya, ayun.
Ibang pagkain naman yun, ma'am. Iba yun.
Tas yung wet food. Kasi parang ako yung nasusuy. <laughs>
O baka naman ha, mga gusto mag ano dyan ng pagkain ha.
At the same time, dapat yung love mo sa kanila, hindi basta parang nag-alaga ka lang dahil gusto mo mag-social media or whatever.
Mm.
'Di ba? Dapat yung ano ka rin, parang ka rin nag-alaga ng babies. Parang ganun lang. Like, actually, mas magastos pa sila sa baby. <laughs> Sa totoong baby.
Oo nga, ano, yung mga maintenance nila, ano.
Mm.
Eh ma'am, totoo ba yung ano, yung nabalita nung araw, ginagawa raw siopaw yung mga pusa? Totoo ba yun?
Ah, actually, nabalitaan ko yon yung sa ibang bansa.
Ah, sa ibang bansa po ba yun? Dito sa Pilipinas?
Meron din siguro, ay, hindi ko alam, hindi ako, baka, pero grabe sila.
Oo.
<laughs>
Eh, kumakain kayo ma'am ng siopaw?
Oo naman, favorite ko nga yun eh.
Yun. Ako rin eh.
<laughs> Lalo na yung sa 7-Eleven.
I wouldn't touch you to scratch you.
Bola-bola.
Eh ma'am, yung pusa ba na, yung mga pusa na yan, pagka kunya, namatay sila, nabubuhay ba ulit? O kasi di ba meron silang siyam na buhay?
Nagre-reincarnate daw. Sabi nga ng tatay ko eh, wala na, nabawasan na buhay niya, kakapaligo niyo. <laughs> Hindi na,
Ah, ibig sabihin kada naliligo, namamatay. <laughs>
sabi niya. <laughs> Pag pinaliliguan namin or pinupunasan namin, sasabihin niya, bakit daw binabasa yung pusa? Bakit pinapaliguan?
Ah.
Kasi iba na ngayon yung panahon, <laughs> not unlike before.
Oo.
Saka hindi sila puspin na takot maligo.
Oo.
Tana, doon siya kakain. Pag umano na siya doon, ibig sabihin kakain na yan.
Kakain na.
Ayaw niya kasi nung may kasalo. Ayan sila, ayaw nila nung may kasalo.
Iba yung ugali nila.
Iba yung ano, ayaw nila nang may kasalo sila sa pagkain. O, kita mo, ayaw niyang sasalo siya.
Maano, parang maselan ano.
Mm.
Yung donuts, Cuties donut.
Ano po yan? Ah, okay.
Favorite niya yan, o diba?
Oo.
Kahit gutom siya, hindi siya hindi.
Hindi siya sasali, no?
Ito yung kain.
Siya yata yung pinaka-leader dito eh.
Oo, siya yung pinaka-hari. Siya yung unang-una kasi.
Kumbaga, alpha, ano? Parang
<laughs> Oo. Tignan mo naman, titingin pa.
titingin pa eh, no?
Oo, ganyan siya kahit doon sa bintana. Kasi may street doon, di ba?
Oo.
Tapos, ako hindi ko pa nalilinisan.
Shampoo.
Madre de cacao.
Pang ano po talaga yan? Pang mga pet, pang pusa.
Oo. Saka maganda
Sa balahibo.
saka sa skin na rin nila.
Pero usually dapat ano, madre de cacao.
Dahil?
Ano siya, mas safe siya sa fur ng mga pusa, pati ng mga dogs.
Oh, baka naman ha, Madre de Cacao. Dito lang kami sa Marikina, oh.
<laughs> Yeah.
Pwede kayong pa-sponsor.
Hot water. Kailangan warm yung water.
Kailangan medyo warm. Para hindi po magugulat.
Para hindi depende sa pusa. <laughs> Ito, first time niya actually maligo. Sila yung kadalasan. Hindi ba? Bait-bait ng baby na yan. Tapas niya, oh.
Ayaw na.
<laughs> Ayaw na niya.
Dahan-dahan lang.
Hindi ba? Ang ganda-ganda na niya. Nanginginig-ginig pa siya. Dapat to binoblower pa eh. Sila buhay na buhay. Sa maghapon, tulog lahat.
Tulog.
Gigising lang pagkakain. Nanginginig siya.
Okay.
Meow.
Hello! Ako si Rhoda Imelda. Ito yung mga alaga naming mga pusa. Iba-iba siyang lahi. Merong Himalayan Siamese, may puspin, may color, may ginger. Iba-iba siya. Nanginginig siya kasi bagong ligo siya. <laughs>
Ako naman si Rai at ito si Cloud. Let's go mga kadyo!
Let's go mga kadyo!
Ayun mga kadyo, tapos na tayo kay Ma'am Imelda sa mga nag-aalaga ng maraming pusa. Pauwi na tayo. Okay, let's go mga kadyo.